Immigration pa lang ng Pilipinas, uh, airport pa lang ng Pilipinas. Sabi ko sa kanya, behave. Behave kasi pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi nasa airport pa lang ng Pilipinas, na, na siya. Alam mo 'yung expression? Ah! Welcome. Let's go to the Behave pupunta tayo ng ibang bansa, mag ka. Kaya pala, sa immigration ng Pilipinas, siya ang natagalan kasi ang sabi sa kanya, patingin nga, patingin ako ng mga, ano mo, ng mga social media, kung saan ka famous. Kasi sinasabi niya pala na, famous siya doon. Or famous siya. So, check yung kanyang uh, social media kasi famous nga. Di okay, nakalipad, papuntang Dubai. Nairita na ako kasi, sa aeroplano pa lang, inutusan niya si Mami John G yung business partner ko na, videohan mo, videohan mo yung paglapag ng aeroplano kasi nandun siya sa, sa window seat. Videohan mo, videohan mo yung eroplano yung paglapag ng aeroplano. Tapos hindi na videohan kasi natataranta. Laro ba? Ah, laro! Hindi na videohan. Uh, alam mo yung expression na kayo, na gano'n na, hindi mo na videohan, ba't gano'n yung tono. So, nairita na ako. Sabi ko, behave. Paglabas ng aeroplano, bigla siyang lumakas ang boses. Welcome to Dubai! pinagtinginan siya nung mga kasunod namin na ibang lahi. Ah, sabi ko sa kanya, behave. Nasa ibang bansa na tayo, behave ka. Pinagdidila So, um, if, sa mga nakapunta ng Dubai, mahaba. Sasakay pa kami ng train papuntang Dubai. Ay, papuntang immigration. Tapos pipila na. Pagdating sa immigration, pipila na. Alam mo yung ganyang pila? Yung palikuligo, zigzag. Nauna kami. Nauna kami. Dalawa na sa dulo silang tatlo. Si Roldan, si Pokerat, at saka si Mami Jonji, business partner ko. Tapos, nung malapit kami sa immigration, hanap ako, hanap ako sa kanila. Kasi ang daming tao. Hanap ako. Kasi, ano kayo nangyayari, so, na. Wala na akong magagawa. Hindi ako makabalik kasi nga yung lane niya. Nauna na ako sa immigration. O, nauna kami sa immigration. Nung nakalagpas kami, kinuha ko na yung luggage. Tumatawag na ako. Mami, anong nangyayari? Asa na kayo? Nakuha ko na yung luggage. Sabi sa akin, ah, ng immigration. So doon pa lang, sa linya, pinakadulong linya, naharap na ng immigration. Oh wait, before pala sa immigration, pagsakay ng train, ah, nag-CR. Ah, sa girls. Girls, CR! So ang daming CCTV sa airport. Dubai. So, ang daming CCTV sa airport. So hindi ako aware na nanonood sila natitimbrehan na. Alam niya, natitimbrehan na, nakikita. Ganon sila kahigpit. Saway ako ng saway. So, nakikita na yung galaw niya. Kaya before pa lang makarating sa immigration, eh, hindi siya nakausap ng immigration officer doon sa pinakadulo. Hinarang na, kinuha na. Tapos, ang sabi, ano ang problema? Sinabihan sila na This is not about the outfit. This is about national security. Stress. Nakaka-stress. So, tawag ako ng ano, tawag ako nung business partner ko. Tumawag ako, sir. Nakarang po kami sa, ano, nakarang po si po sa immigration. Baka pwedeng, ano. Alam, alam ko naman, alam ko, alam ko na. Alam, alam mo na gawa. ako at least man lang may kausap ako na taga Dubai. Di ba? At least man lang may makausap ako na taga Dubai. So sa mga nagsasabi na wala magagawa yung connections, wala. Alam ko. Pero at least that time kasi wala akong maisip. Paano na, paano, paano yung gagawin ko na sa nasa pinalabas na kami, hindi na ako pwedeng bumalik kasi nakalagpas na ako doon sa sa immigration. Hindi na ako pinapabalik, di na. Sir, can I bring the luggage? Kasi gusto kong magpalit siya ng damit kung yun man ang problema. Kasi if yun ang problema, pwedeng pagpalit. Pwede siyang maghingi ng sorry and patawarin Kasi may mga ganong kaso. Ayaw siyang kausap ng immigration officer. Si Roldan ang gustong kausap. Tsaka si Mami John G. Ang sabi, pag lumalapit siya, no, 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 no. Uh, no, no talk. Top. No talk. This is about uh, national security. Ulit-ulit na ganun. Ang, na ang nafeel ko lang that time, taranta ko. Kasi what if, anong mangyara sa kanya? Diba? Yung mga ko na how hold, kung ano-ano ginagawa. Alam mo, yun yung naisip, nasa isip ko. Hanggang nag-antay ako, antay kami. Uh, mandaling madaling araw. Arrive kami ng 7 to 8 p.m. Madaling araw na, antay pa rin ako. Kasi, umaasa ako na makakalabas siya sa immigration. Kasi yun sabi nung, nung contact ko dito na Ni papatawarin niyan, Madam. Papatawarin siya, papalabasin siya. Wait, lang siya ng 2 to 5 hours. Papatawarin niyan. magsorry sorry lang siya. Makiusap siya. Uh, palit siya ng damit, bura siya ng makeup. Hanggang sa nagdesisyon na na No doubt talaga, no. Ang sabi sa kanya, ang sabi kila Roldan kasi hindi siya nga kinakausap. Blacklisted. Do not ever come back to Dubai again. Ayun ang sabi sa kanya mangyak-nyak ako nanginginig ako nag nanlalamig yung kamay ko sabi niya mami gusto ko nang bumalik pero ang ang initial kasi sabi sila magbubuk ng ticket tapos ang sabi mami gusto ko nang umuwi ngayon okay i'm so sorry book ng ticket pa uwi ng Pilipinas